Sa mga pangunahing balita, pulis patay matapos na makasalpok sa poste ang sinasakyang motorsiklo. Bangkay ng dalawang taong gulang na batang inanod ng baha sa Camarines Sur, natagpuan na. Lolo, sugatan sa pananaga ng kabarangay na umano'y may kakulangan sa pag-iisip. At crime rate sa Daraga, bumaba daw mula nang ipatupad ang five-minute response time.
Magandang gabi, narito ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Biyernes, ikalabing lima ng Agosto, taong kasalukuyan. Patay ang isang pulis matapos makasalpok sa poste ang sinasakyan nitong motorsiklo sa Guinobatan, Albay kagabi. Amoy alak daw ang biktima ng madisgrasya. May report si Danica Garcia.
Dead on arrival ang isang pulis matapos na makasalpok sa isang poste ang kanyang sinasakyang motorsiklo sa Barangay Lower Binugsakan, Guinobatan, Albay. Alas nuwebe bente sais kagabi, August fourteen. Kinilala ang biktima na si alias Mac, may asawa at residente ng Barangay Maninila, Guinobatan, Albay. Sa investigasyon ng Guinobatan Municipal Police Station, lumalabas na naging matulin ang pagpapatakbo ng biktima. Aminado din ang pulisya na amoy alak ito ng kanilang respondehan.
Accordingly, mag ano po na investigation doon sa uh, place of incident ng ating investigator on case, uh, may nas may nakasunod po sa kanya daw na truck, and nakita po ng driver ng truck na ito po ay pasurusigsag na habang pa, uh, going to the direction of Guinobatan from Ligao City.
Yung uh, driver po ng truck, para hindi po niya ma mabunggo o masagasaan yung nagmumotor, nag-slow down siya. Eh, in-observe lang niya yung ano ng ano ng driver ng motorcycle. And then hanggang gano'n na po ma'am ang nangyari, na bumangga siya sa concrete post na doon po sa na nakausli sa kalsada.
Galing din umano ang biktima sa duty bago maaksidente.
May batas po tayo na bawal mag-uminom na nagda-drive nag, o nagmamaneho ng anuman na bihikulo. Yan po ay mga, uh, yung batas niyan ay ginawa po yan, kinreate po yan para sa ganun po, pag, pagdating ng mga ano, sa insidente, aksidente, ganyan po ang mostly nangyayari sa mga driver na lalo na po itong mga nakamotor, dalawa lang ang gulong ng motor, ang balancing niyan eh, hindi parehas sa, sa four wheels. Ang sa four wheels, may nangyayari man na aksidente na under the influence of liquor, minsan hindi gaano. Unlike sa motor, dalawa lang ang gulong ng motor, pag na-outbalance ka, ang driver, sigurado mas mas grabe ang pinsala na ma- ma- matatamo niya.
Sa ngayon, nasa punerarya pa ang bangkay ng biktima at nakatakdang iburol sa kanilang bahay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Natagpuan na kaninang umaga ang bangkay ng dalawang taong gulang na batang lalaki na inanod habang tumatawid sa isang ilog sa Iriga City kasama ng kanyang ina. Una nang natagpuan kahapon ang bangkay ng ina ng bata na napagkamalan pa na ang nawawalang miyembro ng isang indigenous group ng naturang lungsod. May report si Hercules Barbacena.
Matapos ang isang araw na search and retrieval operation, natagpuan na kaninang alas nuwebe trenta ng umaga sa Barangay San Isidro, Iriga City ang bangkay ng dalawang taong gulang na batang lalaki na inanod ng baha hapon itong Miyerkules, Agosto trese sa Waras River sa Barangay Santa Teresita, Iriga City kasama ng kanyang ina. Una nang natagpuan itong Miyerkules ang bangkay ng ina ng bata. Ayon kay Police Captain Belagracia Sereno, P I O ng Iriga C P S, pauwi na umano ang mag-ina galing sa pagpapagamot sa lungsod ng Naga nang abutan ng tubig baha habang tumatawid sa naturang ilog.
Ayon sa investigasyon ng pulisya, si Missus Tarala ay may dalang anak at naglakad sa baha sa Sitio Inulgan matapos bumaba sa Waras River bago makarating sa tulay na nagdudugtong sa Iriga City at San Jose Pugay, Pugay Baao, Camarines Sur. At ito po ay uh, pinaniniwalaan na naanod ng baha ang mag-ina sa nasabing lugar na naging dahilan ng kanilang pagkalunod.
Nilinaw din ng tagapagsalita na ang napaulat na bangkay na natagpuan nitong Miyerkules na una ng kinilalang miyembro ng isang indigenous group at may kapansanan sa pag-iisip ay ang mismong bangkay na ng ina ng inanod na sanggol. Aniya, buhay ang nasabing katutubo. Inakala lamang umano ng mga kapamilya nito na ang bangkay ng ina ng sanggol ay ang nawawala nilang kapamilya. Nakumpirma ito matapos na makitang buhay sa isang parke sa lungsod ang nawawalang katutubo.
Yung pamilya po kasi niya ang uh, nag-claim sa kanya, kaya ibinigay din po uh, ng uh, P N P at ng C D R M O kasi yun nga po, ang akala po namin, yun talaga yung pamilya nila. Pero napag-alaman po na yung sinasabi nila na mentally retarded person po, hindi po pala yun. Buhay po pala yun. At nakita po yun dito sa Iriga City Park.
Naiuwi na rin ang bangkay ng ina ng bata sa totoo nitong pamilya habang nasa punerarya at nakatakda na ring iuwi ang bangkay ng bata. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Sugatan ng isang lolo ng pagtatagain ng kanyang kabarangay sa Oas, Albay. Sospek may kakulangan umano sa pag-iisip. Nagbabalik si Hercules Barbacena.
Sugatan ang isang lolo matapos na tagain ng kanyang kabarangay na may kapansanan umano sa pag-iisip sa barangay Ubaliw, Rinas, Oas, Albay alas diyes trenta ng umaga nitong Lunes. Kinilala ni Police Captain Jonathan Alpelor, Deputy Chief of Police ng Oas Municipal Police Station ang biktima na si alias Rodi, sesenta y dos anyos na magsasaka, habang ang sospek naman ay kinilalang si alias Raymart, twenty-seven anyos, binata at kapwa residente ng nasabing barangay. Sa investigasyon, bitbit ang kanyang bolo. Bigla na lamang daw na nilapitan ng sospek ang biktima at tinaga sa binti. Agad naman na nakahingi ng tulong ang biktima sa mga residente, kaya mabilis itong naisugod sa ospital.
Napag-alaman pa rin namin nung nag-follow up kami is yung tao is mentally incapacitated po. Meron na dala na po rin siya sa Cadlan, kaya may record na rin po siya doon na medyo may diferensya ng konti yung pag-iisip niya.
Nakipagbuno pa umano ang sospek sa mga rumespondeng pulis bago tuluyang sumuko.
Sa amin po, sa parte ng pulis, ah, kailangan po kung meron mga may ganyan na may konting karamdaman ang mga kapamilya, siguro kailangan po ah, alagaan nila. Kung meron man mga gamot na kailangan ipainom, ipainom po kasi pag hindi po nakakainom sila, diyan po lumalabas yung kumbaga parang umaatake na naman yung pagiging mentally incapacitated nila. Then kailangan palagi may kasama sa bahay. Kung medyo ah, nananakit na, kailangan dala, dali na nila doon sa mental institution para po hindi na po makapanakit ng tao.
Nakadetine na sa Bureau of Jail Management and Penology o B J M P Oas ang sospek at maharap sa kasong attempted homicide. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Nasunog ang isang parmasya sa Naga City matapos na mag-overheat ang gamit na generator dahil sa sunod-sunod na pag-brownout. Inaalam pa ng B F P ang halaga ng pinsala. May report si Danica Garcia.
Tinupok ng apoy ang isang botika sa Panganiban Drive, Naga City, alauna kuwarenta y siyete ng hapon nitong Martes, Agosto dose. Batay sa ulat, tatlong araw na gumamit ng generator ang naturang parmasya dahil sa sunod-sunod na brownout sa lungsod hanggang sa mag-overheat ito at pagmula ng sunog na kinadamay ng mismong botika. Umabot ang sunog sa unang alarma, alauna singkwenta y dos ng hapon, parehong araw nang tuluyan itong maapula.
Nagkataon kasi na ang kanilang generator ay medyo exposed sa rain. So ngayon, dahil sa haba ng operation, mainit yung generator, uh, tinamaan siya ng tubig ulan and uh, buti sana kung medyo mahina lang, nagkataon na malakas. Ayun, uh, pinasok uh, yung uh, ating generator ng tubig, yung kanilang panel board, ano, kaya nagkaroon siya ng short circuit. And uh, doon, uh, nag-react yung ating generator, yung yung ating negative and positive, uh, nagkaroon ng contact. Kaya yun po, na-trigger, nasu- na, nasunog. And uh, nagkataon na yung katabi ng generator is may mga ano pa, uh, easily combustible materials tulad ng karton at saka yung unit ng aircon, which is uh, easily nag-sympathize doon sa sunog. Uh, dahil sa lapit din ng allocation ng fire incident sa station and sa bilis ng report, kaya nakapag-responde din tayo agad.
Wala namang nadamay na katabing establishmento o nasaktang individual sa insidente.
Ang pinaka maibibigay kong tip sa ating mga tagapakinig eh dapat uh, panatilihin natin well-maintained ang ating generator, yung hindi natin bas, uh, kakalimutan na sila ay i-maintain. Hindi yung kung kailan natin lang kailangan, saka natin uh, titingnan. Tapos, uh, very important while ang generator natin is running na dapat well ventilated ang area at uh, if possibly malayo sa mga easily combustible materials na kung sakaling magkaroon man ng sunog or uh, halimbawa uminit siya, hindi siya agad magsisympathize.
Sa ngayon, patuloy pa ding inaalam ng B F P ang halaga ng iniwang pinsala ng insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Susunod, labing pitong rebelde sumuko sa otoridad dala ang kanilang mga armas. At mahigit dalawang daang bagong benepisyaryo ng Government Internship Program ng DOLE Bicol isinailalim sa oryentasyon. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online T V.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo, dahil may ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Labing pitong miyembro ng rebeldeng grupo ang boluntaryong sumuko sa otoridad. Kasabay ng kanilang pagsuko, ang pagsurrender din nila ng kanilang mga armas. Narito ang buong ulat.
Boluntaryong sumuko ang labing pitong miyembro ng Communist Terrorist Group sa Albay Police Provincial Office sa Ligao City alas kwatro treinta nitong Martes, August twelve. Labing apat sa kanila ay lalaki at tatlo naman ang babae na pawang nasa tamang edad na at mga residente ng ikatlong distrito ng Albay at mga dating miyembro ng Kilusang Guerrilla one Sub-Regional Committee five. Kasabay ng kanilang pagsuko ay ang pagsurrender din nila ng tatlong M sixteen, isang caliber forty-five, limang caliber thirty-eight at dalawang carbine.
Unang-una po, uh, na-realize nila na yung mga indoktrina sa kanila na matagal ng panahon is uh, nalinlang sila. Na hindi pala ito makukuha sa ganitong paraan na pag-aaklas at pagtaas, uh, pag-aarmas laban sa gobyerno, yung kaunlaran at kapayapaan, bagkus mas magpapagulo pa at uh, mai i, ma, ano sila, ma, maidadala sila sa panganib anuman ang oras, kasi nga alam natin may mga insidente kung saan po nagkakaroon ng mga operation, kung saan nagkakaroon ng mga arm, arm uh, confrontation or uh, encounter.
Kaugnay nito, tiniyak din ng otoridad na makatatanggap ang mga sumukong rebelde ng insentibo at mabibigyan ng sapat na tulong mula sa pamahalaan upang makapagsimula ulit sa buhay.
Pag na-process na po sila at uh, na-approve na, kasi may mga kailangan dokumento yan at pinapasa po namin yan sa Task Force L C A C ng uh, Provincial Government of Albay. After po nun, pag na-approve na, yung D I L G Provincial po ay may binibigay po yan na incentives. May binibigay ng panimula sa pagbabago ng buhay, may cash incentives. At yun po, yung baril na sinurrender na, may remuneration din po yun. Ibig sabihin, meron din pong kaukulang uh, tulong pinansyal aside doon. Pangalawa pa doon, mayroon pang binibigay antik isa sa magiging plano at uh, during that meeting, yung mga housing at yung iba pang activities ng uh, sa D S W D, nabibigyan din sila. At yung mga short courses, ang alam ko nag-o-offer din yung TESDA.
Dagdag ni Tapel, ang mga sumuko ay mga remnant o mga natitirang miyembro na lamang ng nasabing grupo. Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng forty-ninth Infantry Battalion ang mga sumukong rebelde habang nasa pangangalaga ng Police Supply Accountable Officer o Supply Section ng Albay P P O ang mga baril para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Bumaba umano ang crime rate sa bayan ng Daraga mula nang ipag-utos ni P N P Chief General Nicolas Torre the third ang pagpapatupad ng five-minute response time. Pinalakas din daw ng pulisya ang kanilang mobility assets para sa mas mabilis at epektibong pagresponde sa mga emerhensya. May report si Rose Bilista.
Ipinagmalaki ng hepe ng Daraga Municipal Police Station na si Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea na bumaba ng halos apat na porsyento ang crime rate sa naturang bayan mula nang ipag-utos ni Chief P N P General Nicolas De Torre the third ang pagpapatupad ng five-minute response time strategy sa buong bansa. Batay kasi sa datos, mula nitong June three, twenty twenty-five hanggang nitong August thirteen, twenty twenty-five, pumalo sa forty-two point two four percent ang bilang ng naitalang krimen sa bayan. Mababa ito ng three point nine two percent kumpara sa forty-six point two one percent ng parehong peryodo nitong twenty twenty-four.
Lalong-lalo na po itong mga nangyayari along, along uh, Maharlika Highway, pati po yung mga insidente na talagang nangyayari, lalo paggabi, uh, kung ano man pong mga, mga insidente na tumatawag po sila sa nine one one at uh, talagang nabibigyan po agad natin ng uh, aksyon. Just uh, in three, three minutes, four minutes, two minutes, nabibigyan natin ng uh, kasagutan agad at nandun ang ating kapulisan. Ng ating kapulisan po sa ngayon ay nandiyan po sa kalsada sa mga strategic area para po kung uh, ang ating kababayan ay hihingi po ng uh, tulong through nine one one, mabilis po na magresponde ang ating uh, mga, mga kapulisan.
Dagdag pa niya, mas pinalakas din nila ang kanilang mobility assets tulad ng patrol motorcycles para sa mas mabilis at epektibong pagresponde sa mga emerhensya. Ibinida din ng hepe ang kanilang communication equipment assets na napakalaking tulong sa kanilang mga operasyon.
Yung mga patrol car natin, yung mga mobile patrollers natin, nasa kalsada ng dati. Kaya pag tumawag po dito sa amin, tatawagan na lang namin yung ano namin, yung personnel sa labas. At mayroon na, mayroon na pong pinakamalapit na grupo, may mga sektor-sektor na po sila na hawak. Kaya kung aling, alimbawa po may insidente doon somewhere in Amantaw or airport sa area, mayroon tayong pulis na tatawagan. So madali po sa aming communication, ay yung mga radyo na dati pong hindi nagagamit, ngayon gamit na gamit. Ito pala ang kasagutan sa mga sa pag, pagbigay ng uh, responde, pagbigay uh, asistensya sa ating mga kababayan.
Nanawagan naman ang opisyal sa publiko na huwag mag-atubiling tumawag sa nine one one kung nangangailangan ng agarang tulong. Samantala, mas paiigtingin pa daw ng Daraga M P S ang pagpapatupad ng kanilang mga programa para masiguro ang kapayapaan at kaayusan sa bayan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Mahigit sa dalawang daang Albayano ang bagong benepisyaryo ng Government Internship Program ng Dole Bicol, katuwang ang Ako Bicol Party List. Kaninang umaga ay sinailalim na sila sa oryentasyon. May report si Rose Bilista.
Fresh graduate sa kursong Criminology ang twenty-seven anyos na si John Leonard ng Dapdap, Legazpi City. Kaya naman muli daw siyang nag-apply sa Government Internship Program ng Department of Labor and Employment o DOLE Bicol para makapag-ipon ng budget para sa kanyang pangarap na makapasok sa P N P. Kwento niya, naglalako ng kakanin ang kanyang ina habang construction worker naman ang kanyang ama. Maliit lamang daw ang kita ng kanyang mga magulang at may mga kapatid pang pinag-aaral. Kaya habang nag-aaral noon sa kolehiyo ay nagtatrabaho na siya bilang G I P sa opisina ng Ako Bicol.
Malaking tulong po kasi ma'am yung G I P ma'am kasi ma'am, hindi po sila naghanap ng working experience. As a fresh graduate po noon ma'am, syempre ma'am, mahirap po makahanap ng trabaho kasi wala ngang experience. Di nag-try po ako dito ma'am sa Ako Bicol, nag-pass po ako ng requirements. So madali pong mapili ma'am ng, ng G I P ma'am. Madali po makapasok. DOLE po, thank you po kasi napili niyo po ulit ako na for the second time maging G I P po. At sa Ako Bicol ma'am po, thank you so much po sa activity ito sa, para po sa amin na mga fresh graduate, tapos sa amin na mga mahirap makahanap ng mga trabaho po.
Para naman matustusan ang pangangailangan ng tatlong anak, minabuti din ni Catherine Datiles ng Purok Tres, Balabagon, Manito, Albay na subukang mag-apply sa naturang programa kung saan ay swinerte naman siya.
Sobra pong saya kasi po ano, ano matagal ko din po yung hinintay yung renewal na to kasi gusto ko rin po ulit mag magtrabaho as public servant po da, sa amin po. Kasi po sa Manito po lang kami i-deploy. Kaya po masaya po akong mag-serve as a public servant po doon sa amin. Sobra-sobra po yung pasasalamat ko sa ano, sa DOLE and Ako Bicol dahil nagka-conduct po sila ng ganitong mga trabaho. At least po nakakatulong na po sila sa amin and nakakatulong din po kami sa kanila.
Kaninang umaga, isinailalim sa oryentasyon sina John at Catherine kasama ang two hundred eighty-nine na iba pang benepisyaryo mula sa tatlong distrito ng Albay na ginanap sa Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City. Pinangunahan ang aktibidad ni Congressman Attorney Alfredo Garbin Junior ng Ako Bicol Party List na isa sa mga pangunahing katuwang ng programa. Layunin daw ng programa na bigyan ng pagkakataon ng mga kabataan at individual na makakuha ng pagsasanay sa mga ahensya ng pamahalaan. Dito, natututo kasi ang mga benepisyaryo mula sa aktwal na karanasan sa gobyerno na makakatulong naman sa kanila sa pagpasok sa regular na trabaho.
Let me assure you that Ako Bicol Party List will continue to initiate funding for the government internship program so that more and more Bicolanos will have the opportunity To experience what government service is all about. And as I've said earlier, dai masayang kaining oportunidad na ini. This is your chance para sa saindong uh, regularization sa trabaho. Kasi pag may nabakante, duman sa ahensya, asin kwalipikado kamo mag-apply, applyan na nindo. Tanganing dai na masayang ang tsansa.
Samantala, ito ang unang batch ng benepisyaryo ng G I P ngayong taon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si May Encinares. Salamat at happy weekend!